Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Welcome sa groundbreaking Ciudad Kaunlaran Project Phase 2 dito sa Bacoor City, Cavite. Time capsule at ibababa ito ng ating mahal na Pangulo. Mga kababayan, isang masigabong palakpakan!
Ngayon po, ngayon lamang ay malugod ko pong binabati ang mga mahigit na 600 benepisyaryong kasama natin para sa sinayaan na ang amin na siyam na gusali ng Phase 1 ng Ciudad Kaunlaran Housing Project. Ang Ciudad Kaunlaran Phase 1 ay binubuo ng siyam na low-rise na building, kagaya nitong nakikita natin na natapos na, na may limang palapag. Aabot sa 540 pamilya ang mabibiyayaan ng mga pabahay na ito. Ang proyektong ito ay bunga ng pagtutulungan ng NHA, ng local government, ang pamahalaan ng Bacoor, iba pang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor ay kasama rin natin. Ito ay upang makapaghatid ng ginhawa para sa mga Caviteñong apektado ng writ of continuing mandamus ng Supreme Court sa paglilinis ng Manila Bay at paglilikas ng mga pamilyang nakatira sa baybayang ito. Bilang agarang tugon, pinabilis po natin ang kanilang relokasyon sa bagong pabahay na ligtas, dekalidad, komportable at may maayos na pamayanan. Sa katunayan po, tayo ay nagsagawa rin tayo kanina ng groundbreaking para naman doon sa susunod na itatayo na dalawa pang gusaling itatayo ng Phase 2 sa Ciudad Kaunlaran. Dagdag ng 120 pamilya ang makikinabang dito.
Hinihikayat ko po ang ating mga benepisyaryo na pagtibayin ang pakikipagtulungan sa ating pamahalaan upang mapanatili ang kaayusan at kasaganahan sa komunidad ng ating binubuo. Nitong 2023, umabot sa mahigit na 80,000 pabahay ang naitayo ng NHA sa buong bansa. Sa kasalukuyan, ang NHA ay patuloy na nagsisikap na makapaghandog ng pabahay sa mga mas maraming Pilipino pa na nangangailangan ng kanilang titirahan. Isama pa rin natin ang mahigit 700 milyong piso na naipamahagi sa pamamagitan ng Emergency Housing Assistance Program sa may 150,000 pamilya na naapektuhan ng kalamidad tulad ng sunog, ng baha, lindol at bagyo. Hangarin po ng inyong pamahalaan na panatilihing may sapat na pondo upang mapunan ang pangangailangang pabahay ng nakakarami. Tuloy-tuloy po ang NHA sa pagbuo at pagtutupad ng programang pabahay para sa pamilyang Pilipino. Sa tulong at pakikipag-ugnayan ng DHSUD sa pamunguna ni Secretary Jerry Acuzar, ay ito'y tuloy-tuloy at hindi namin titigilan. Tunay nga po na ang ating pagdalo sa mahahalagang okasyon na tulad nito ay sumisimbolo ng aking pangako sa sambayanan na maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino sa pamamagitan ng bagong bahay tungo sa bagong buhay.